Hi mga kauni, for today's vlog nga guys, tuturuan ko naman kayo kung paano tanggalin yung link ng mga dinownload nating application na nakakonect sa ating Facebook. Kasi usually meron tayong mga dinadownload na app, tapos ang uh, ginagamit natin yung Facebook natin para iyon yung maging account niya or yun yung maging link niya. So para mawala na yan sa atin at iwas hack na rin is punta muna tayo ngayon dito sa ating uh, Play Store, tapos i-update lang natin yung Facebook natin. Usually guys, kailangan talaga is ina-update natin yung Facebook natin, kagaya nun sa akin, para naman updated tayo sa mga bagong future ni Facebook. Minsan guys, uh, nandyan yung uh, nagkakaroon tayo ng problema sa pag-open ng Facebook. <clears throat> Eh, Facebook kasi uh, hindi natin ina-update. Minsan uh, mabagal siya or naghahang kasi nga hindi naka-update yung Facebook natin. So i-update lang natin to ng very light para naman smooth natin gamitin yung Facebook. At ituturo ko na sa inyo kung paano natin tatanggalin yung ating mga app na dinownload na nakalink sa Facebook natin. So ayan, ganyan usually uh, ginagamit talaga ito ng mga iba, yung ating account sa Facebook para mag-link or ma-open natin yung isang play, uh, isang uh, apps na dinownload natin. Ayan, punta lang tayo sa settings and privacy. Hanapin nyo lang dyan guys yung, okay, so hanapin lang natin dyan yung, uh, punta tayo dito sa your activity. So ayan yung apps and website. So ayan, punta lang tayo dito sa apps and website. Andyan yung mga dinownload natin like Poppo, nililink natin siya sa ating Facebook account. Yung mga camera three sixty, yung mga dating app. So usually ganyan yung nangyayari. So ganyan lang yan. Pili lang tayo ng isa. Kunyari itong Poppo guys, ayoko na siyang gamitin. So ang ganyan, pindutin mo lang yan at makikita nyo yung remove. So pag ni-remove nyo yan, mawawala na yung access nyo sa Poppo galing sa Facebook nyo. So ganyan yung gagawin nyo para mawala na siya. Kasi minsan may mga notification na pumapasok galing sa Poppo na nanggagaling dito sa Facebook. Ito yung mga uh, tendency na nahahack yung Facebook natin kasi yung ang ginagamit natin link is yung ating Facebook. So madali nila napapasok or madali nila na-access kapag yung Facebook yung gamit natin. Usually, ang ginagamit talaga madalas is yung Gmail natin para kapag pumasok yung notification is makikita nyo na agad doon at pwede nyo nang burahin. So ayan, ganyan lang. So ang dami kong dinownload na app na nakalink sa Facebook ko. So ayan, i-remove nyo lang. So diba sobrang dali lang guys. So mas safe pa tayo kung yung Gmail yung gagamitin nyo sa pag-login ng isang app. So ganyan lang. So diba napakadali lang. So uh, Kung meron kayong mga app na nakalink sa inyong Facebook, so pwede nyo na yan tanggalin guys kasi para secured. So, ganyan lang yung gagawin nyo. So, kung pero pa yung ginagamit nyo pa naman yung apps is pwede nyo hindi i-remove. So, ganyan. Papakita ko lang sa inyo kung paano siya tanggalin sa Facebook nyo. So, di ba sobrang easy lang. Kaya kung ako sa inyo guys, i-try nyo na yan. Kung may mga apps kayo na nakalink sa Facebook, pwede nyo na yan tanggalin. At para safe po ang inyong Facebook. So, yan lang guys. Thank you for watching!